Alam nyo ba guys na ngayong araw, Saturday, ay last day work na namin? Hi guys! And for today's video ay last day ng work namin ngayong Sabado dito sa Middle East. Ngayong araw guys ay naka-straight duty kami starting 1 p.m. until 11 p.m. ang pasok namin for 2 days. Tapos, ngayong ding araw ay binigyan kami ng break na 1 hour. So mamayang gabi pa kami lalabas 11 p.m. at binigyan kami ng isang oras na break. Kaya andito kami na naglalakad papunta doon sa Hardee's. Naglalakad lang kami dito sa labas. Akala nyo hindi mainit dito? Naku po, Diyos ko po, ang init dito, as in napakainit dito. Alam nyo ba ang temperature dito? Umaabot na po kami ng 51 until 52. At painit pa ng painit po ito. At kaya naman sa labas maglakad, kaso nga lang talagang feel na feel mo na sa mukha mo na yung init ng panahon dito. Habang ako'y naglalakad dito ay talagang pinibilisan na namin ang paglakad namin kasi nasa Makatir yung pupuntahan namin, medyo malayo ng konti. Kasi doon namin napag-isipan na kumain. At alam nyo din ba guys, bakit ang daming nasusunog dito sa Kuwait at sa ibang bansa pa dito sa Middle East? Kasi super init ng panahon guys. Kung hindi ka talaga mag-iingat dito, ay akalain mo umaabot na po ng napaka high temperature dito. Dahil sa high temperature dito sa Middle East ay talagang nagko-cause siya ng sunog. Nabalitaan nyo naman yung nasunog dito guys sa Kuwait, di ba? Nung last of 3 days ago na may namatay dito na mga ibang lahi at yung iba naman ay kababayan natin. Nakakalungkot po yung pangyayaring yun. Kaya mag-ingat po tayong lahat na mga kapwa kong OFW dito sa Middle East. Mag-ingat po tayo. Diyan mostly nagkakaroon ng problema yung mga switch natin, yung mga over, minsan nag-overheat yung ating mga gadget na gina-charge natin. Kailangan maging alerto po tayo sa lahat ng ating mga gamit, lalo na dito sa mga kababayan natin dito sa Middle East. At saka yung mga gas natin sa kitchen natin, i-check po natin kasi yan po talaga yung mostly ng cause na pagkakaroon ng hindi natin alam na aksidente dito. At saka alam nyo ba guys, dahil dito sa nangyari dito sa Kuwait, itong sunog na to ay lalo pong naghihigpit ngayon dito sa Kuwait dahil on the spot, chinek po lahat ng mga building, yung mga fire exit, lahat chinek yan ng ministry dito sa Kuwait. On the spot talaga inakyat ng mga baladiya yung mga building-building dito at chinek talaga nila para sa kapakanan ng mga tao dito at kaligtasan ng mga tao dito. Mapa-citizen man yan dito o residence visa dito sa Kuwait.
Ayun na nga guys, ay andito na kami ngayon sa pupuntahan naming Hardee's. At eto, tumatawid pa lang kami at kailangan nating mag-ingat sa pagtawid dahil mabilis po ang mga pagtakbo ng mga sasakyan dito sa Middle East. Kailangan po talagang ingat po dito. At eto na nga, natatanaw ko na yung Hardee's at pupuntahan namin at dito na po kami kakain. At dali-dali na kaming papasok dito dahil talagang ang init na. Nakita namin may offer sila na 1 KD at tingnan natin kung ano yung mapipili natin dito na kakainin namin. At ito na nga yung bumungad sa amin dito sa Hardee's. At ito yung kanilang mga menu. At subukan natin kung ano yung magandang pipiliin natin dito na makakain natin. So, ayun na nga guys, ang napili namin dito ay itong Raptor, Santa Fe Raptor. May chicken wrap siya with the french fries and cola. At kumuha po kami dyan ng dalawang order kami ng friend ko. At dali-dali na namin itong binayaran dahil 1 hour lang yung break namin at nagmamadali din kami kasi yung 1 hour na yon ay napakabilis po ng oras. At ito na nga, pinapapili pa kami nung staff dito kung ano pa yung mga kailangan namin. Pero yun lang po yung in-order namin. Yung after namin ma-order yun ay nandito na kami para magbayad dito sa cashier. Babayaran na namin yung aming order at hihintayin lang namin na matapos at maibigay nila yung aming pagkain dahil kami ay nagugutom na talaga. At andito na nga kami at naghahanap ng maupuan namin. At maliit lang po yung Hardee's na to dito sa Farwaniya, hindi naman kalakihan. Katamtaman lang yung laki niya, hindi masyadong malaki. At ito na nga po yung order namin at dumating na rin sa wakas. Ayun na nga guys, at nakatapos na din kami dito kumain ng kasama ko at babalik na po kami sa aming workplace. Tapos na yung 1 hour na break namin at andito na kami sa labas, maglalakad uli kami papunta sa aming work. At yun lang guys, maraming salamat sa lahat ng suporta. Sana po huwag niyong kalimutan i-like and share ang aking mga video. At maraming salamat po at napakalaking tulong po sa akin yon. Yun lang, maraming salamat.